Hello, good morning. Morning mga barkads, guys, your hi guys. Today another vlog, another day. Today it's Friday. Friday, October October four. nine thirty in the morning. Karon guys, dog dugay ko naka ano tawag ani? Nakamata, dugay ko nalakaw kay wala na ko nahatod akong anak sa school kay two days holiday, no class. And then karon Friday na ako'y the last time akong giingon nga moadto kog Queens Mall, wala to na ko nadayon kay nakapaingon ko og lagyo, nakaadto ko og New Jersey, nakaadto ko og Staten na diha sa akong last video. So karon pa ko kuhaon akong tuyo sa Queens Mall kay nag-change ko sa akong plan sa internet. So kuhaon akong equipment ngadto. So mag-uban ta ngadto karon, going to Queens Mall. And then okay guys, let's go. Before ko nag-change sa akong plan sa internet, naka eh, since twenty eighteen ko nag nag akong plan, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-four, twenty, twenty-four, six years. Six years ko sa akong plan. Primero nagbayad ko og seventy-nine per month. Ngayon eh ninety-one na. Agad nangita kog brato na sila bag-o karon, may nag-offer sa ako. Pwede daw ilisan, magbaba ko og forty dollars a month. Pero bagong line. So mo to akong giabil kay kuno forty dollars naka naka-discount kag fifty a month. Dako na na siya kaayo. So mo to nag-decide ko ah mag-change.
Okay guys, nakita ko kuan. Nakita ko parking sa street. Baklayon gamay padung sa mall ba. Maito ngadto kay di ta mag-worry sa time. Wa ta kabalo karon dito sa mall kung daghan tao sa opisina. Maglinya pa ta. Naa pa tay fifteen minutes bago mag-open. Ano diya guys? Bago pa may nag-abot, gagmay pa nga mga bata. Diyan ako sila dadon. Dula, dula. Yeah. Mo na gitawag na Hoffman Hoffman Park. First time na mong abot dire, mo na siya nga park. Gagmay pa nga bata, si Andrew is two years old pa. Diyan ako dadon. Way back twenty ten. Mm-hmm. Mo na din eh. Niya ang mall. Di ang mall. Okay. Di ta paingon. Okay guys.
Guys, niya na to sa sulod sa mall. Actually, akong adtuan nga opisina ay sa Spectrum. Spectrum akong provider sa internet. Sirado pang mga mga establishment kay ten o'clock ata mag-open. Ang Zara half open na. <laughs> Kaya ni ata sa basement. Oh yeah. Basement may tawag na pinaka naubos. nine fifty-nine. One minute more. Ako, ako yung pinakauna dito ngayon.
Okay. Now it's open. I'm the first one. I'm the first one came here. <laughs> Nauna ako. Yun ang maganda pag early ka. Good morning.
Good morning. Come in. Come in.
Uh, good.
Go straight
Okay, thank you. Right there. This, this is guy. This is a Spectrum. Thanks. Okay guys, nakuha na na ako kung tuyo. Pero mobalik pa ko kay i-return ang old equipment ni ano. Okay guys, di lang tama na akong video karong adlaw. After gikan sa Queens Mall, pagkuha tong uh, tawag ganing equipment sa Spectrum, may pauli ko sa balay, pa akong gitaod. Tapos ang old na unit, old na unit, ako tang iuli karon didto. Pero naalanganin naman ko sa oras. So next time ko lang iuli. Kay after na kong taod sa internet ganina na masayro ko. Masayro ko mga three hours lang. Karon sayo ko mapauli alas dos. Stop na ko kay na ako'y lakaw niya. So mag-prepare na ko. So see you guys, thank you for watching and then see you next vlog.